Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 20, talata 27 hanggang 40. Ang mabuting balita ngayon ay nagbibigay sa atin ng malalim na aral tungkol sa buhay na lampas sa mundong ito na ginagalawan natin at nagtuturo ng katotohanan ukol sa buhay na walang hanggan. Dito ay nakita nating lumapit ang mga Saduseyo kay Jesus na may tanong tungkol sa muling pagkabuhay na hindi naman nila pinaniniwalaan. Gamit ang isang halimbawa ng isang babaeng ikinasal sa 7 magkakapatid, sinubukan nilang siluin si Jesus, ilagay siya sa isang mahirap na sitwasyon. Ngunit katulad ng madalas na nangyayari, ihinayag ni Jesus ang mas malalim na katotohanan bilang tugon na sa muling pagkabuhay at sa kalangitan, ang ating mga buhay at mga relasyon o ugnayan ay ganap ng mababago sa harapan ng pag-ibig ng Diyos. Ibinabase ng mga Saduseyo ang kanilang tanong sa tinatawag na Levirate Law, isang batas sa Lumang Tipan na naguutos na pakasalan ng isang lalaki ang balo, asawa ng kanyang kapatid na lalaking namatay, lalo pa nga't kung wala silang mga anak. Ang batas na ito ay may natatanging layunin sa sinaunang Israel. Pinoprotektahan nito ang byuda na madalas na nahihirapan at nangangailangan. Ikalawa, pinapanatili nito ang pangalan ng kapatid na yumao at ng pamilya. Isa itong batas ng awa at katarungan na nagbibigay ng proteksyon at seguridad sa panahon nakakaunti ang opsyon para sa mga nangangailangan. Ngunit ang sagot ni Jesus ay may kakaibang mensahe. Ang mga itinuturing na karapat-dapat na makibahagi sa panahong darating at sa muling pagkabuhay ay hindi na nag-aasawa ni ipinapakasal, sapagkat hindi na sila mamamatay, tulad na sila ng mga anghel. Ano ang ibig sabihin ni Jesus dito?
Hindi niya binabalewala ang halaga ng kasal, ngunit itinuturo niya tayo sa isang mas dakilang bagay. Ipinapakita niya sa atin na ang kasal sa mundong ito, gaano man kaganda at kabanal, ay bahagi ng panahong lilipas o daigdig na magwawakas. Sa buhay na ito, ang kasal ay may layunin ng pag-ibig, pagsasama at pagtatatag ng pamilya. Ngunit sa muling pagkabuhay, ang ating mga relasyon ay magiging ganap at perpekto na sa isang paraan na higit pa sa pakahulugan ng kasal dito sa lupa. Mararanasan natin ang uri ng pag-ibig na ang kasal dito sa lupa ay palatandaan o pag-aaninag lamang. Sabi ni Jesus na tayo ay magiging tulad ng mga anghel, hindi sa kalikasan, kundi sa relasyon o ugnayan natin sa Diyos. Doon sa langit, hindi na natin kakailanganin ang mga pangangailangan ng lupa. Ang ating pangangailangan para sa pag-ibig o pagsasama o pagtatatag ng pamilya ay magaganap na at matutugunan, sapagkat sa langit naroon na tayo sa presensya o sa harapan ng Diyos na siya ang ganap na pag-ibig. Sa langit, bawat isa sa atin ay mabubuhay sa pinakamalalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Isang pag-ibig na humihigit sa anumang ugnayang pantao o relasyong makamundo. At narito ang puso ng mensahe ngayon sa mabuting balitang ito. Habang ang kasal sa lupa ay isang regalo o kaloob, ito'y nagtuturo sa atin patungo sa mas dakilang kasalan o ugnayan, ang walang hanggang kasalan ng Kordero na inilalarawan sa Aklat ng Pahayag sa Kabanata 19, talata 7 hanggang 9. At ito ang kasalan sa langit. Ang kasalan sa langit ay sumasagisag sa kaganapan ng tipan ng Diyos sa kanyang bayan, isang ugnayan kung saan ang bawat pananabik natin sa pagmamahal, relasyon o ugnayan ay matutugunan na sa ganap na pag-ibig ng Diyos. Isipin natin ito. Sa langit tayo ay inaanyayahan sa walang hanggang piging sa kasalan kung saan ang bawat kaluluwa ay matatagpuan ang tunay na kaganapan sa pag-ibig ng Diyos. Sa piging ng kasalan na ito, ang lahat ng ating paghahangad sa pagmamahal, pakikipagkaisa o pakikipag-ugnayan ay matutugunan ng ganap dahil sa pagmamahal ng Diyos. Doon ay wala ng sakit, wala ng kalungkutan, wala ng pagkawala o pagkabigo. Lahat ng hinahanap natin dito sa lupa, katulad ng kaligtasan, kasiguraduhan, pag-ibig, ay magaganap na. At perpektong matatanggap natin ang lahat ng ito dahil kay Kristo, ang korderong ikakasal sa atin. Magkakaroon tayo ng ugnayan sa Kanya na walang hanggan o walang katapusan.
Ngunit ang kasal na ito sa langit ay hindi lamang isang pag-asa sa hinaharap na mangyayari sa darating. Kahit ngayon, inaanyayahan tayo ng Diyos na mamuhay sa isang pakikipag-ugnayan sa Kanya na naghahanda sa atin para sa walang hanggang pagkakaisa na ito. Halimbawa, kapag tayo'y nagdiriwang ng misa, natitikman na natin ang kalangitan, ang piging na walang hanggan. Ang bawat Eukaristiya ay isang paghahanda sa kasalan ng Kordero, isang pangakong ibinibigay ni Kristo sa atin. Dumadalo tayo bilang kanyang nobya. Ang kanyang simbahan ay ang asawang babaeng minamahal ni Jesus. Ito ay ayon kay San Pablo. Kaya't sa tuwing tinatanggap natin siya, pinapaalalahanan tayo ng ating patutunguhan na makakasama natin siya sa magpakailanman. Ano ang maaari nating mapulot sa Ebanghelyo ngayon? Una, nais ni Jesus na malaman natin na tayo'y nakatakda para sa buhay na walang hanggan. Hindi tayo nakatali sa mga pangmundong bagay o mga pansamantalang kaligayahan. Ang tunay nating tahanan ay nasa Diyos. Kapag tayo ay nabubuhay na may pag-asa sa muling pagkabuhay, magagawa nating harapin ang mga hamon ng buhay sa daigdig na ito ng may tapang, sapagkat ating nalalaman na may plano ang Diyos para sa atin sa kabila ng buhay na ito, sa tahanan ng Diyos na pangwalang hanggan. Pangalawa, alalahanin natin ang ating mga ugnayan o relasyon dito sa lupa ay mga biyaya mula sa Diyos, ngunit layunin ng mga ito na akayin tayo palapit sa Kanya. Ang ating pagsasama-sama, pagkakaibigan, relasyon o ugnayan sa loob ng pamilya halimbawa ay mga paraan ng pagpapakita ng Diyos ng Kanyang pagmamahal. Ngunit ang mga ugnayang ito ay mga pahiwatig lamang ng pag-ibig na naghihintay sa atin sa langit. At pinakahuli, sa tuwing tayo ay dumadalo sa pagdiriwang ng Eukaristiya na may pusong nagpapasalamat, doon ay ating nalalaman na sa sakramentong ito, tayo ay pinagkakaisa, pinagsasama kay Kristo sa isang espesyal na paraan. Ang Eukaristiya ay isang pangako ng hinaharap na kasalan sa kalangitan, isang paanyaya ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Naway mamuhay tayo sa pag-asa ng muling pagkabuhay, hindi nakakapit sa mga bagay sa lupa, kung hindi nagtitiwala sa pangako ng Diyos, at naway maghanda tayo araw-araw para sa walang hanggang kasalan, kung saan tayo ay magiging kaisa ni Kristo, ang ating tagapagligtas, umiibig sa atin, nagmamahal sa atin, at nais tayong dalhin, akayin sa walang hanggang kaligayahan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.